Hello, hello everyone! This is Marcher Chika Mini! For today's video, ang kato pa din sa Manil, guys, sa Bugabunga Leon B. Postigo sa Kuang Uyuan. Naligo din mi og dagat ato nga time, guys. Karon pa jud ako ni na-upload. Karon pa jud ko ka-experience balik ingani, guys. Kay nigmata nimo maligo din kag dagat. Na maka-refresh kay siya sa mind. Na sulaya gani di pagkaman apila nimo lugod-lugod agoy kalami kay sa pamati kay matangtang pud mo mga buling. Kabatuan ni siya nga dagat, guys, nya kay na may mga bato-bato, so nakaroon ako manglugod. Nadugay kay kun human diha day ako na lang nagikat kay perti pagkabaga gid sa buling gikan to kinamanghuran to kinamagwangan gyud.
What's up, guys? Ay, di sa kita yung entrance intro. Hello. Hello, hello, hello. Sa to? Ha?
Welcome to my mini vlog.
Welcome to my mini vlog. Ano vlog good? Hello, yung mga intro. Hello, hello, hello. So ay nagtagalog. Hoy! So ayan, dito kami sa Manila.
Manel.
Manel. So, sa dagat malamang. So, pupunta kami sa middle of the not my butt, Leon. We will take over Marjorie's vlog kasi hanggang voice over lang siya at baka, ayun lang.
Baka.
Kami na yung mag-take over sa vlog niya kasi siya ay na lilipong na.
Ay, hello.
<laughs> Na hello daw, na hello.
Hello, hello.
So, ang tagal ng aming fisherman. Fisherman.
Fisherman. Main fisherman.
Hindi pa kami nakaligo, guys. It's ano on oras oras.
Time check.
8 8. Act act. Act or act. Huh? Yeah, fisherman. Ah, Comes to meet Aaron.
Ay, Ginoo.
Go Aaron. Go Aaron. Ayan. Ito sila nakaligo na, yung mga bata yan. Tapos tumigil kasi nilalamig. Tapos nung sabing may ano na, both.
Makabaka dito sa
Yes, gusto nila sumama, kaya ayun. Nag-piggyback, piggyback. Oh my God! Ayun. We're waiting for her father and then the German Shepherd. Kasi sasama daw. Ah, oo, ko magsalita.
Mao to sila na nagtiwas-tiwas og video, guys, kaya gyan ang nalipong na ko aning bangka o pagani kalarga. Nakabuhion nang kay ko jay karelate pa ka anang baho sa lugar palang gani og kanang van wa nakabuhion na ta. Samot na bitaw ka nang magliko-liko ang dalan ago wa jud suka gid mo na taga biyahe magbalon jud ko permit plastic kay basin niya magsuka ko. Nabot man akong uyuan niya niana man siya nga magsakay damig bangka mga ligo na ato mi sa unahan. Uban dayon ang mga people oy. Limot mi, guys, sa ligo-ligo mi pamamday mi pamahaw diring dapita. Nagbitbit nagplato nga niluto niya akong ayan hinumduman na mo pamaday mi pamahaw. So mao to gidalaan mig balon nanti daw wala jud lang alang kay kaldero gid na ibutang sud ano di pa dayon unya na mauli eh kay magkapakapa pa mi dito sa dagat. Kana ko igagaw nga German, guys, ganahan gid na sila og kanang dagat kay layo man gud ang dagat sa Germany. Ingonong media sa lamlam kay ang mga boys mamana man nya kami mga ligo mi diri. Ate kay kog salom-salom ba nya dito day paslakan day kay tog langoy-langoy. Naturma man ko sa una, guys, ang kanang naligo mi sa akong igagaw og dagat dito sa Pitugo unya kay kaning dako kay ang balod agoy gikaon kog balod ay. Banha po na ning manok oy mapil mo jud sa akong vlog oy. Ginagmay ra jud akong langoy-langoy di kay dali ra jud ko kutasan. Maya magkapakapa day manguli ang tami day unya kay nakitaan man namo ni among apuhan nga naligo pog dagat na sa kilid nalabian namo igsoon sa akong lolo ba. Amo na lang pong gihapit og niamin mi oy. Pag uli na mo day dali ra kay oras day kay paniudto na dayon. Abda namo kani akong ayaan si John Cordoba o nagluto na day lami ra ba kay na siya moluto. Kanami ta na makatilaw ka sa iyong lutuan makaingon jud ka uy kasi may galutuan ni. Kay naghuman na magpaniudto na day manglayas sa pud mi day kay mato na pud mi sa akong lulag lolo dito sa bukid. So maro to for today's video, guys. Thank you for watching.